Sa mga lodi, so kasama ko ngayon yung tropa natin si Miyugi, yan. So may challenge <laughs> tayo sa kanya, manghingi siya ng piso or kahit magkano na ibibigay sa kanya sa may mabuting puso. Pero ano, prank lang, syempre hindi naman niya kukunin, ibabalik din niya. Para malaman lang, ayan.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Gago!
Ginagawa mo.
Sira ulo ka ba?
Ay mga lodi, so challenge sa akin, ano, manghingi tayo ng piso ulit, pang limang challenge na. Yung nakapink yung target natin, dyan yung nagtitinda yung babae. Yan yung target natin. So manghingi tayo ng piso sa kanya or kahit magkano, tapos isolid din natin para malaman lang kung may mabuting puso sila.
Mababait.
So start na tayo.
<laughs> Galing ah.
Ginagawa mo.
Oh my God! Wow!
Bigay si ate yung magandang puso ito po. Pupunta na lang natin yun dyan sa kabila.
Ayun, binigyan ako ng piso.
Talaga. Thank you ate. Thank you.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ginagawa mo.
Lodi, so kakauwi lang namin, naka-anim na challenge kami, tapos yung tropa ko si Miyugi, nakailang challenge ka?
5.
Lima, nakalimang challenge siya, tapos yung nagbigay sa'yo ng dalawa nagbigay sa kanya, tapos tatlo hindi.
2.
Sa akin naman isang challenge, pero isang bigay lang kasi ano, medyo mahirap, sobrang ano ng tao. Medyo, yung iba kasi medyo ano eh, critical <laughs> tayo.
<laughs>
So ayun, sa sunod na challenge natin, uulit tayo, ibang challenge naman, siguro sa mga ibang lugar. No, tama. Sa ibang lugar naman.
Ah, tama, tama, tama.
So anong gagawin natin, magpapanggap tayo ng pulubi naman.
Oo.
So, ayun mga Lodi, thank you. Supportan nyo rin may ano, si yung tropa ko, magkakaroon na rin siya ng vlog. Di ba?
Ah.
Ayun, magpasalamat ka naman sa ano natin mga Lodi.
Ay, magandang salamat, maraming salamat sa lahat ng nag-views.
Ayun. <laughs> Okay, thank you.
<laughs>